Hi guys! Gusto ko lang linawin yung pinakalat na chismis ni Belen Morga. Kay siya, pinakialaman ko daw yung YouTube channel niya kasi malapit na daw siyang magsahod. So ganito yan guys, monetize na siya. Tapos yung pin niya hindi dumating. Ako pa yung pinagbintangan na nasa akin daw yung pin niya. O, diba? Ang hirap makahalubilo ng ganitong tao. Sabi ko sa kanya, walang problema kung hindi darating yung pin dahil kapag meron lang siyang valid I D, pwede yung mag-apply sa I D lang. Ayaw niyang maniwala sa akin, mas maniwala siya sa ibang tao kaysa sabi na ganito, kaysa sabi na ganyan. O, maraming nagsasabi daw sa kanya na ganito, ganyan. Tapos ang sabi ko sa kanya, ay kung ayaw maniwala sa akin, sa kanila ka na lang magpatulong. Diba? Bakit sa akin? Eh, hindi ka naman maniwala sa akin. Ganon kasimple. Tapos pinagbintangan niya ako na dinelete ko yung video ng YouTube channel niya. Guys, ang totoo lang, napagod na siyang mag-vlog. Delete niya lahat ng video niya. O, diba? Kasi napagod na siyang mag-vlog. Kasi ayaw na niyang mag-vlog. Kaya dinelete niya na lahat ng video niya. Binenta niya sa akin. Hindi ko binili dahil nainis ako sa kanya. Hindi ko binili dahil sa pera. Tapos yung hindi ko binili, so delete niya na lahat ng video dahil ayaw na. Sabi ko, ibenta mo na lang sa iba. Baka may interesting. So, ayaw niya namang ibenta sa iba. So, so yun, dinelete niya lahat ng video na. Paulit-ulit tayo. Siya ang nag-delete dahil ayaw na niyang mag-vlog. Medyo nainis ako noon dahil ako tumulong sa subscriber, ako tumulong sa watch hour para ma-monetize siya. Pagod guys, oy. Pagod. Nakakapagod yung ginagawa ko. Nag-sacrifice lang ako para umangat yung buhay nila. Yun pala is, kunting hirap lang, susuko. Medyo na-disappoint ako noon. Pero siya naman magdesisyon. Hindi naman ako. Kung ayaw na niyang mag-vlog, okay lang. Tapos ngayon, ako yung sisihin na malapit na daw siyang nagsahod, pinakialaman ko yung YouTube niya. Guys, hindi po totoo na malapit na siyang magsahod. Mayroon ka bang ebidensya, Belen, na mapakita na malapit ka na magsahod? Yung income mo is five dollars. five dollars, hindi ka makakasahod ng five dollars. one hundred dollars ka bago sa sahod. Tapos, nakiusap ako sa kanya kung pwede ko bang ipatuloy yung YouTube channel niya. Sabi naman niya, okay lang. Kapag hindi darating yung pin guys is madidemonetize talaga. So, hindi na niya inantay yung pin niya. Madidemonetize talaga yung channel. So, ayun na nga, nag, uh, nag, dahil nagpaalam ako sa kanya na ituloy ko yung YouTube channel niya, mag-upload ako ng video, may ebidensya ako. Tapos pumayag siya. Tapos yung nag-upload na ako, sabi na naman niya, wag na lang. O, diba? Nakapag-upload ka na ng video, tapos sabihin, wag na lang. Binabawi. Pero sa totoo lang, pumayag siya. Nung una, wag na lang.
Medyo nainis ako nun. Pero syempre, sabi niya, wag na lang, okay, wag na lang. So, dinelete ko mga video ko. Tapos ngayon, nagpapakalat na pinakialaman ko yung YouTube channel niya. Dinelete ko na nga para walang gulo. Tapos sabihin mo, pinakialaman ko yung channel niya. At hindi, hindi ba Belen na ikaw nag-delete sa lahat ng video mo dahil ayaw mo nang mag-vlog? Bakit mo sa akin isisi? Hindi ba ma-demonetize ka dahil hindi dumating yung pin mo? Kailangan mo lang i-confirm sa I D mo yon? Wala, ayaw maniwala sa akin. Doon ka na lang sana nagpaturo sa magaling mong mga kapitbahay. Mga magaling na nagsasabi sa'yo na ganito, ganyan gagawin. Doon ka na lang sana nagpaturo. Doon ka na lang sana nagpatulong. Matagal na yan guys, yung issue na yan. Hanggang ngayon buhay pa rin. Pinagyayabang niya na malapit na ako makasweldo sana. Hindi ba Belen na ikaw yung nagdesisyon na ayaw mo nang mag-vlog? Malapit ba makasweldo yung five dollar na income? Hindi ba pumayag ka na mag, uh, magpatuloy ako sa YouTube channel mo? Diba? Sabihin mong hindi. May ebidensya ako, may message tayo. Ikaw, may ebidensya ka ba? Ang hirap maka-encounter ng ganitong tao, guys. Napakahirap. Gawan-gawan ka ng story na kaysa kasalanan ko. Hello! Ikaw ang napagod mag-vlog. Ikaw yung hindi makaantay sa pin mo. Ikaw yung nag-give up. Tapos sa akin mo isisi, Belen. Sa akin mo isisi. Na-demonetize pa yan siya one time. Tapos, ayun. Hindi niya alam. Dahil hindi siya nagbabasa sa Gmail niya. Tapos ayun, in-update ko na, eh, ito, na-demonetize ka. Pero nahanapan namin ng paraan yun, na-monetize ulit. Pero yung hindi na talaga ma-confirm yung pin, ma-demonetize talaga yun. Huwag mong isisi sa akin yung pagkakamali na ginawa mo, Belen. Dahil ikaw ang nagdesisyon na huminto mag-vlog. Ikaw nag-delete sa lahat ng videos mo. Tapos sabihin mo na ako nagsira ng YouTube channel mo. Ang galing. Ang galing mo. Belen, ang galing mo.